Pero kung kanina ay napahanga tayo sa kanyang captivating voice, ngayon naman ay makikipagkwentuhan na tayo sa ating guest performer. Kaya naman, good morning and welcome sa Rise and Shine Pilipinas, CJ Miralles.
Morning po.
Okay, nag-start ka sa pagkanta noong ikay 3 years old, tama ba?
Yes po.
Anong naging inspirasyon mo at paano ka natutong kumanta 3 years old?
Naging inspirasyon ko po ay sila mami and tita po. Sa tuwing kumakanta po sila, sumasabay po ako kahit di po maintindihan yung mga lyrics. Ayun po.
Anong pinakauna mong kinanta?
Pangarap ko ibigin ka po.
Wow! <laughs> Okay. Sumasali ka rin sa mga online na singing contests, no?
Yes po.
Lalo na noong panahon daw ng pandemic. Paano mo naman na-manage at ano ang mga aral na natutunan mo dito? Nanalo ka ba?
Yes. Na-manage ko po ito sa pamamagitan ng every time po na may sinasalihan po ako, naghahanap po ako ng pwede ko pong ipanglaban and binivideo ko po ito. At ang mga natutunan ko pong lesson po, minsan po natatalo ako pero okay lang po yun. Patuloy po ang pangarap.
Sa bagay, gano'n naman talaga pag sumasali sa mga paligsahan.
<laughs> Yes po.
Minsan nananalo, minsan natatalo. Pero bukod sa pagkanta, ano pa ang mga pinagkakaabalahan mong hobbies? May hobbies ka pa bang iba?
Yes po. Ang hobbies ko po ay playing ukulele and playing mobile games po.
Yung ukulele, kumakanta ka ba with it minsan?
Yes po.
Oh, okay. Sa kabila ng yung busy schedule, balita namin ha, honor student ka daw. Well, paano mo napapanatilihing mataas ang grades mo while na-achieve yung iyong passion project?
Time management po. Tulad po niyan, pang umaga po yung pasok ko. So, pagka-uwi ko po ng bahay po, nagpapahinga lang po ako saglit and then ginagawa ko na po yung homeworks ko para po hindi matambakan po. Yun. And kasi po paggabi, voice lesson ko na po.
Ah, so gabi-gabi nag-voice lessons ka? Wow, talagang serious na serious ka pala dito. Ano, pero anong grade or year? Or college ka na ba? High school?
Fourth year po.
Fourth year high school or college?
Yes po. High school po.
High school, okay. Well, para naman sa mga kabataan na tulad mo na gusto rin pumasok sa mundo ng musika, ano ang mensahe mo sa kanila?
Patuloy po natin yung pangarap natin. So, pag sumasali po ng mga contest, manalo man o matalo, okay lang yun. Yun.
Well, tama naman yun. Pero with persistence, eh, ma-achieve mo rin ang success. Well, thank you very much sa pagbibigay ng oras sa amin this Wednesday morning. Pero syempre, hindi na natin patatagalin pa ang chikahan na ito dahil excited na ulit kami marinig ang maganda mong boses. Kaya naman, let's all welcome CJ Miralles. The stage is yours.
Hold my hand, everything will be okay. I heard from the heavens that clouds have been gray. Pull me close, wrap me in your aching arms. I see that you're hurting, why'd you take so long to tell me you need me? I see that you're bleeding, don't need to show me again. But if you decide to ride in this life with you, I won't let go till the end. So cry tonight, but don't you let go of my hand. You can cry every last tear. I won't leave till I understand. Promise you just hold my hand. Raise your head, look into my wishful eyes. The fear that's inside you will live, give it time. I can see everything you're blind to now. Your prayers will be answered. Let God whisper how. You tell me you need me. I see that you're bleeding. Don't need to show me again. But if you decide to arrive in this life with you, I won't let go until the end. So cry tonight, but don't you let go of my hand. You can cry every last tear. I won't leave till I understand. Promise you just hold my hand. Hold my hands, oh my, hold my head, my head. I'll be right here, hold my hands. Hold my hands, oh my, hold my head, my head. I'll be right here, hold my hand. I've heard a story, a girl, she once told me that I would be happy again. He's no bird, it's not in that I would be happy again. Hold my hand, yeah. Hold My hands, yeah. Hold my hands, hold my hand, hold my hand, hold my hand, hold my hand.